Ito guys, nandito tayo sa Gleaunna's Garden. Meron silang mga pinapatubo. Hindi ko alam kung ano to. Pero nagpaalam ako na pupunta dito. Ayan. Ayan o, pinuputol nila para paramihin. Tingnan nyo to guys. Nagkaroon na siya ng mga babies. Yan. Ayun yung plant na variegated. Hindi ko alam kung ano yan, pero parang ano lang siya, ordinary, pero maganda. Dahil yung tsura ng leaves niya. Ayan. Meron pa dun sa dulo. Ang ganda lang tingnan kasi, di ba, malamig sa mata. Ornamental. Ano? Mga plants nila na ornamental. Meron din sila yun nasa cage. Hindi ko alam kung ano yan. Pero dito muna tayo kasi mainit. Yan, mga hanging plants nila. May fern. Fern yata to. Tingnan nyo guys, ang laki. Tapos yung paso niya, ang laki rin. And of course, alocasia. Ayan o. Ito oh. Pinutol lang nila, tas nagkakaroon na ng malilinggit na baby. Tapos siyempre, pag binenta, maganda. Ito yung silom. Laki. Ayan yung pinaka roots niya. Mga kalateya. Ayan. Monstera daw yan. Ayan. Mga plants. Hindi ko alam kung anong pangalan. Hindi ko na rin tinanong kung magkano. Pero you can visit. Nandito sila sa Iba. Silang, Cavite. Ito maganda oh. Yan. Ganda rin.
Guys, tapos nandito sila sa, alam ko meron din silang ditong succulent. Tingnan natin kung meron. Ayan. Ayun guys, medyo umiinit. Talagang tumitigil yung camera ko. Pero balik ulit tayo, syempre. Ito meron din silang mga succulent, mga zebra, mga ordinary succulent lang naman. Pero at least meron sila. Ayan. Diba? Ayan. Meron silang pinaparami. Ayan. Meron din sila dito pinaparami. Mga baby kasi. Ito yung black velvet, I think. Bata pa, kaya hindi gaanong kita. Ayan. Tapos meron silang palm. Ayan. At ayan. Ayan yung unahan nila. Ayan. Mainit daw, sabi ni nanay.
Landa!